Mga bata, adto nga kini aton bubuhaton
Ini, iba sa kakadtulit na gudti.
Yeah. Bagong huli yan. Kay Kuya.
Pahinumdom
Malimno.
International Pilipinas,
Fresh na fresh yan ngayong umaga lang.
Provincial Information Office
Kung sinong bibili, one fifty lang ang kilo.
Nanay, nanay,
Matambaka ang tawag sa kay Ethan.
Ano naman?
Itang pagod.
Papalit ninyo.
Yan, fresh na fresh yan. Ngayong huli lang umaga.
Pero kung
Bili na kayo, one fifty lang ang kilo. Ngayon.
one fifty gudti.
Ah, one fifty ang kunti.
na daw lugod kamo.
Ano itan?
Hibaro kami pagtibig aking kalibungan.
Ito, nagtitimbang na yung plastic.
Kahala.
Usalay tak dito.
O, tahan na, mahunong ta usala. Kaya anong usala?
Hinugaw ni mo.
Duwa lang tak.
Hirit, magbabaligya ng mga estudy- estudyante ita. Tapos may balon. <laughs> Yan, dalawang bata pa, si Enzo at si Kyle, magbabenta ng malimno <laughs> ngayong umaga. Okay, shout out tayo kay Ram Sky from Iligan City. Shout out kuya, nanonood ng aking mga videos. Ito yung mga bata ay magbibinta na ng isda.
Ako lang isa.
Ng malimno. Malimno. Ah, malimno yan.
Ulumit ako.
Kapatid mo.
Dagko ah.
Aning yung gudti bagat la.
Upatay mo itan ka plastic.
Siguro na lang
It gudti, piping ganon. Aw di nga nasisilupinon.
Maduha di ba?
Pero mo Enzo.
Tulo.
O, tulo kay din ka makakabuhat, bubugatan ka.
Mga katagatos ka.
Yan, ganun sa aming umaga, guys. Habang di pa seven thirty, nagbibinta muna ng mga isda tong mga bata na to para may baon sila.
Bunay na.
Yan ang ginagawa namin ng mga bata kami.
Pero na mo itan tulo, usa pa.
Nagbunay at para ako nagkulog boy.
Oh,
May mga bunay. Kimawa ang kulog kag bunay ngayon.
Aga pa nagising yan, guys. Ano palang oras? five something. Kaya nagbibinta sila, bibinta sila ng fish.
Dito na, mga balo. Lima bunay.
Kuha na itan. Hala ka di.
Tulo lang Three, four,
Pare pagkakabukas si Enzo. Hikuan. Hindi na. Enzo.
Mga mga
Yan. Sige. Itan, pagbaligya na. Kang kanay na. Kang Kyle na. Pero mo Kyle, upat naman.
Yes.
Upat kan Kyle naman ka plastic. Bali itan. Pera eight. Kita tag pera one sixty. Bali six hundred forty. <laughs> Shout out kan Enzo, kagigising pa lang.
Kasi pa.
<laughs>
Lubas-lubas. Nakaturog.
Lubas-lubas ko no hinakaturog, Enzo. Dire tinataghuman.
Atakit.
Pero isip lubas.
At paano, love? Okay, kay di ka tinatago, may nakaturog ka.
Kaya parang sarwal na kaya paborito.
Mga payet kay diri kay arahit kuan.
Kaya pa, kaya sarwal daraw niya paborito at ginamit.
Aircon. <laughs>
Kasi
My God, like kay pampasexy. <laughs> Ah. Yan na. Susunod na plastic. Aray! Ang iba gudti na malim, no.
Hmm, magpipinanobad.
Aray.
Hmm, di ay.
Shit. Ito yung ulam namin mamayang umag, mamaya.
hindi na lubog.
Magpiprito ako.
Ang kakaptan eh.
Ah, bunay, sarapati. Pista yung giginawas gawan ng sarapati, bunay.
Salipungog kay pag kung anong kay kundi ka. Diri
Pabay eh.
Kaya bunay ko ng sarapati.
pupusan.
Ah, ano ako nga ni, di ko nilalabtan.
Kay
Nahilom lang mo lang
Pagkasalipungog man daw nim.
tem otot. Dapat it bunit sarapati dit ginggagawas, ginpapalimluman lait.
Diri pupusan.
Get lulu.
Ito nagala na mga guti,
Maharit.
Maringit nga ni dati, dit luluuban.
malimno. Gintutok-tok mait it bunay hit sarapati na aringit. Kay kon may tirap na stress.
Kain sa kagin tok-tok. Haha.
Naboboring man damit it kuan.
Ito man. Ito ng yelo. Kain sa kagin tok-tok kan nanay.
<laughs> Bao?
Papatay ma ni.
Pira na, duha na. Tulo, ikatulo na it. Ito nagala na mga guti. Mo pa mga naguti nga nito. Ano sa kay guti.
Dudugan pala.
Dagdagi mo sa kanan pamangga. Ta!
<laughs>
Nalapos na mait na buhi pa.
It na kay.
Buhi pa.
<laughs>
Muli ka pala.
Atagi ka nagad.
Ano namang hunong hita naghihinulat? Mahunong ta.
Man
Makakabinta ka na logo.
Ah, palidya da. Kon, gusto na hit. Tululain so, kaanit imo Kyle. Tulo lagi ka na kay di gud tay ni Chari kan kuan na lait. Ton kay mga dagko lagi.
tag pera. Ata one eighty naman lo.
one sixty. one eighty, one hundred eighty. Marom ka mo hit.
Sakto gait.
one eighty.
Kay malimno mait.
Inso one eighty.
Ang kuan malain.
one hundred ngayon eighty. one hundred ngayon fifty ngahin thirty.
Hmm.
Marom ka.
Tunga lang kilo. Hindi, inso.
Good tinit siya di. Tag one eighty tamalim no guys. Ato na inso nga kita na wala na ko anala. Ay Kyle ngayon.
fifty, inso.
Tag pera.
fifty.
Tag fifty. Ah, tag fifty let imo.
Mm.
May tag fifty namon guys. It it
Jadi. Kilo. Ito ng kilo.
Tungin kilo.
Gusto na. singkwenta lang yung guys, yung kay...
Mata imo inso.
Oh.
singkwenta man lang.
<laughs>
Pero manit ko kuyog kuyog man lang nan ang pinanubad.
<laughs>
singkwenta inso.
Pira na, tulo na, sina, upata.
Usa pa.
Guti ay.
Oo, usa man lang ang pinanubad.
Mm, upat, uh, upat it imo. Insa.
Oh my God.
Tagpera na may kilo.
Si, singkwenta man la.
Ah, kana sumo ba ng dagkulay?
Tagpera na may kilo.
One, one half nga ni singkwenta la. Kay gudti. Damo nga gita pa, largo git palit.
Oy, pagkira ka mo, tag singkwenta la.
Nagot palit. Upat na. Sina, inso, gika na. Kanang two hundred eight yan na hiya. two hundred eight.
Kung
Ay, malim na, agi.
Yan ko ano.
<laughs> Oo, tag singkwenta.
ano ikaw?
Kuya Itoy, nagbibinta katatapos ng kumain ng tinapay at galit na galit na naman. Ayan, magbibinta tag singkwenta na malimno. Yung half kilo.
Uno mit imo uno ma kay kay ito nga man lait mo kilo.
Uno ma, unong bayad. Ah, sa bagay, kay gutay man lait. Ano, Kuya Itoy? Nagbasa ka ba? Ayan, magbibinta muna yung mga bata. Para may baon sila. Pambili ng snack mamayang tang mamayang nine A M. Wala po siyang papa. Hinahanap niya yung papa niya ni Kuya Itoy.
Pero na nem.
Sino yung papa mo, ay Kuya Itoy? Si Jopay.
Ah, nalumos. Nalumos ng muta.
Nalumusin mo ta. Para di wala. Para papa ni Itoy. Hinahanap kay nalumusin muta. <laughs> Pira na. Upat na kuya. Ay lima. Hinit magtupod. Wala na.
Mm, ay kay Kuya Pro, tabang tipalit.
Hindi na.
Ay kay Proto bang tipalit. Sige. Oo, tag singkwenta lahat. Ayan si Kuya Itoy.
Eh, pero na, pero na siya di, parang sirura siya di.
Upat. Ayaw na. <laughs> Pabay eh, tato naman nahingit na pabay na.
Ay.